Mga nanginginig ang mga baba. <laughs>
God. Dapat meron, ka, meron tayong ano, bunit. Kaya nga eh.
Ano tayo, team?
Team, ano, team tayo.
<laughs>
Red Ball! Red Ball! Red Ball.
Hindi. Black Ball. <laughs>
Red Ball!
Red Bull team. Bisaya po tayo, day. Bisaya, Bisaya tayo. Red Bull.
Ah?
Ano bang ginagawa mo?
Ginagawa mo.
<laughs> Parang problemado ka.
Mado ka.
Picture nga tayo dito. Yung,
Iniwan ka ng asawa
Ka ng asawa mo.
wait lang, sa anino, sa anino, sa anino.
mo. Pinagpalit sa iba.
Sa iba.
Wait lang, sa anino. Sa anino nga, sa anino.
Putang putang ina ko makahilaw ah, kasi.
Dali, dali, one. Ang ganda ng anino. One, two, three, go. One, two, three, go. Isa pa.
Tatang ina ha. Tama na, hayop. Yung isa at
Masakit talaga. Ay, ang kinakanta mo kanina.
ano yun?
Yung
Ay, masakit pala sa first time. <laughs>
Anino? Ang pangit trip mo, Ella, no? Anino lang yon? Nag-post mo naman ako, gaga.
King ina, ang lamig! Ang lamig na!
Hindi. Kaninong pag-ibig to't napakalamig? Kaninong relasyon na naman to't napakalamig?
Kulit yung dalawang yan eh.
Ang mga babaeng tigang.
Sakit talaga sa first time. Iniwan ka ng asawa mo.
Ng asawa mo. <laughs> Pinagpalit sa iba. Ta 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 ta.
O masakit na katayana.
Takay, takay, takay.
Uy, uy, may ano sa mga tao.
Ay, ayan nyo sila. Bakit ba? Gusto natin.
Oh, masakit na katayana. Nililibang ng lamig.
Malamig kasi.
As in, seryoso talaga ang lamig. Anong pinag-uusapan mo?
O, diba?
Kasi sila yung magbabayad?
Yung iba naglugay sila ng buhok.
Nag-ano na nga ako, nag-doble na nga.
Kasi baka pa yung buhok ko eh.
May, may, may kasama kaming Teletubbies. Nakikita niyo po ba yung nakapula na yon? Naka-Teletubbies. <laughs>
Nagugutom na yan.
Gutom na po kami.
Ah! Ang lamig. Gagawin mo, Janet, naka, naka-on yan, ha?
Oo, naka-play na to.
<laughs> Balik tayo sa bahay pag hindi.
Pag hindi to naka-play, babalik tayo sa bahay. Umpisa natin ulit.
Pakita naman.
<laughs>
Uy!
Wait!
Uy, magdadagdag ng order. Uy!
Sa'yo, Gina, di ba, pancit ang bulalo? Sige, magdagdag na lang ako.
Uy, kay lamig naman. Eh, kuya, pwede ba kami sa bubong na lang?
Hindi! Uy, may sabi daw.
Ah.
Ay, akit yan. Hindi yan makakakit.
Ay.
Bakit?
Ang lamig.
Tubig lang ako.
Hindi, nila.
Ah, ito. Isa, dalawa, tatlo.
Akin, meron na ako dun. Meron na akong kanin dun sa butter chicken.
Ilang butter?
Di ako nakuha dito.
Isa lang.
Bakit ka na may lamesa?
Ay, tignan, nakadoble pa ako niyan, ha?
Malapit na lamesa eh.
Malasa mo yan dyan. Alas alas talaga.
Okay na. Ay, ano? Ilapit mo. Ilapit mo. Malayo pa.
Lapit daw.
Tatamaan yung cellphone na no.
Hindi.
Gusto mo ilapit? Oo, oo, oo.
Ilapit din.
Ah?
Ayan.
Hindi na, huwag na, huwag na ilapit.
Ano? Oh, sa lamig.
Nakakaldereta ka pa?
Gusto yung sisig.
Ay, si, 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 si.
Oy, oy, oy.
Yung isang pare dyan sa tabi mo, oh, tanungin mo.
Dali na.
Hoy, nag nagpaano na ako ng ano?
Sa babawi, sa si, sexy, sexy, sexy,
Ng
Tagal sisig sisig, butter.
sexy, sexy. Pwede ba panghimagas na to natin ngayon?
Doon na nga lang ako sa sa...
Dalawa extra rice na kanin.
Tea? Red tea.
Red.
red tea.
With milk po, kuya ha.
Kala ko tip.
Sa akin, walang milk sa akin.
Kailangan
Ah,
Yeah.
Ilan yung milk?
ano nga?
O, ang isa daw po walang milk.
Ano bang red tea nila? Yung ano?
Sa
Red tea.
Pang...
akin po, ayun yung, yung kagaya dati.
Marami sa bahay doon ah!
Hindi, mas masarap yung timpla nila.
Sa combination ba?
Kalamon tayo ng lamon day.
Ang ganda naman ng mga kuko ninyo.
Siyempre!
Tingin ko muna.
Janet!
Sa akin nga, oh.
Oy, ano kami, sister kami, oh.
Ano na?
Mag-ina kami, mag-ina kami, oh.
Oo.
<laughs>
Hindi mo naman pagawa yun sa'yo.
Bukas two weeks na to.
Hindi na daw ginagawa ni Ellie.
Paano go?
Pwede mo naman pag-ganto yun.
Pumunta ka dun, gawan ka namin.
Punta ka sa salon.
Mm-mm.
Ano ba yun?
Asukal nyo dahil ilan?
Akin without.
Kahit isang sako po, okay na yun.
Isang sako?
Opo. Ay, ay, kaya pala mahangin eh. Ito pala yung dahilan eh. Kaya pala malamig.
May aircon pa kayo.
Hindi gumagana yung meron, hindi gumagana na A C.
Two weeks ago na.
Ganun.
Malamig lang talaga.
Ah, ang lamig eh. Kaya nga, ang lamig.
Eh.
Magjowa na kasi kayo para uminit.
Ah, di ba? Alin na tira ay. Iyakapin ko na lang yung sarili ko. May una naman.
Lalamigin ka pa rin.
Hindi bagay.
Sige na nga naman. Kasi maglalagay din ako ng ano.
Tag ilang asukal dahil? Tag dalawa?
Dito ka na, dito lang.
Gawin mo ng ano po.
Saan ka?
Dalawang sako.
Kasi maglalagay din ako camera ko. Usog natin ito konti.
Ay, gusto niya talaga nakaharap sa camera.
Hindi, maglalagay ako para dalawa. Usog mo nga.
Ang bihira to, in...
Dalawa daw, dalawa.
Usog mo to, oh. Alangan.
Ano hustisya?
Ayaw namin ng ano.
One, two, three.
Yung pang patay-patay gutom, yan pa yung
Ano ba ang ginagawa mo? Ulo, grabe, patay gutom din naman. Sakto lang.
Sakto lang.
Picturean mo ano, tapos isend mo sa akin.
May kanin pa, mamaya na, may kanin pa.
Ipahalang mo ah.
Ilan?
Tatlo yung bulalo namin ba?
Ha?
Tatlo.
Dalawa lang ha?
Dalawa lang, mamaya.
Pahalang mo, pag ganyan mo. Huwag mo ganyan, ipahalang mo.
Tat isa pa!
Isa pa? Oo nga. Pa isa-isa kasi.
Pag ganyan mo, pag ganyan. Kasi para pag
Akin yung isang bulalo eh.
Ay, tatlo daw eh.
lalagay sa
Saka niya daw yung isa.
yan, ganyan.
Pahinga akong taba ah.
Inaano tayo talaga.
Mm-mm.
Oy.
Tama?
Grabe talaga.
Wala tayong pagkain dun, oh.
Hoy, tayo dito. Ah, dito na tayo dito. Kaya plato kanin lang yung atin tsaka na kutsara. Kanin tayo dito. Dito tayo.
Pang-Korean. Kaya!
Puro kanin lang kami.
Kala ko yung tao!
Ay, wala na.
Puro kanin lang kami. Kasi sabit lang kami.
Ay, sarap oh.
Up sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bless us, O Lord, forgive I give which we are about to receive.
Luwa mo yan, nagdadasal. Oy, luwa mo yan.
Dadasal pa.
Ay, akala ko nagkwento. Nagdadasal ba? Akala ko nagkwento eh.
Bless us, O Lord, forgive I give which we are about to receive for the mountain through Christ our Lord. Amen.
Eme! Kuya, yung mga plato nga namin! Kanina pa!
Nataranta na si si Junel.
Uy, hindi naman tayo nagdadasal. Sobra tayo.
Ano daw, ano daw? Niluwa.
Kaluoy ko.
Kinuha sa Gutom na daw
Ay!
Sino nagkukuha?
siya po.
Ay, kawawa naman. Ay! Nako.
Lahat.
Kuya, nag-ano ka pa ng butter?
May mga kanin sila?
Ha?
Huwag na yung butter, okay na to.
Di ba may mga kanin sila?
Uy, niluluto na.
Oo. Kunin mo na.
Isang bulalo pa.
Akin na isang bulalo.
Sa akin itong isang ano.
Mm.
Gagano ko sana ni Tinay.
Kaya lumayo ako dyan eh. <laughs>
May video pala.
Ito lang na ko eh.
Hmm.
Ate Gina. Kain tayo, kain. Oo, sisig! Ah!
Dami ah.
Siyempre. Thank you, Ate Gina. You're the best mother in the world.
Nilayo mo yung pansit, papenga ako dito.
Uy, wala kayong sausawan ng ano? Sausawan ng...
Kuya, sili.
Sausawan para sa ano? Sa nilaga.
Lawi pala siya.
Hindi pa pala to.
Ay, tapos ka na, Jennifer? Tapos ka na?
Hmm. Yun lang, busog na ako.
Bilis naman.
Oh, di pa pala siya kumukuha. Sorry.
Ano naman yan, Ella? Ang tagal magtitiis naman.
Uy, hindi ito akin. Si ate nagkalat nito. Baliw.
Okay na sa bibig niya.
Kaya walang gun service ito.
Kuya! Ay, sausawan.
Kuya, pwede ng serving spoon tsaka mangkok.
Sa wakas, nagsalita dun sa live niya. Pengi sausawa.
Oo nga.
<laughs>
Oo nga. Hindi yung sasalita sa live niya eh.
Anong ulam niyo?
Ititira pa ba to?
Pa-appetite lang kasi kayo, kakain kayo ng kanin.
Sarap. Pero serving spoon at saka ano. Dito.
Sariwa. Ano to, patis?
May sili kayo, kuya?
Tama talaga. Tama tayo.
Kapoy sa baba manaog. Kapoy sa baba.
Very good.
Ba't wala kang kanin?
Ilan additional kanin niyo?
Kaya standby pa lang yun.
Ilan yung additional kanin plain rice?
Ako meron akong kanin dun sa butter, di ba?
Dalawa din?
Yung sa sisig, mayroon pong kanin yun?
Mayroon dalawa.
Oh, okay po.
Yun na lang. Huwag ka na magbigay ng ano, kuya.
Meron sana sausawan.
Tumahimik. Bigla tumahimik.
Wala akong ano, sili.
Sili sa lemon.
Mm-mm.
Oo, sili at saka lemon.
Wala lemon tsaka chili.
Ay, ito.
Thank you.
Thank you.
Diyan lang.
Ang babait ninyo.
Thank you.
Thank you.
Wala, isang oras kami naghintay.
Grabe, mga ano, gutom talaga kayo as in.
Janet, gusto mo? Ay, Janet, kulay. Ay, lagyan mo na ng kanin. Hati tayo. Oh.
Oh, si ano walang kanin, oh.
Ate Ligaya.
Wala ka din?
Wala siyang kanin.
Pero doon sa sisig, may dalawa pa yun. Yung akin din, dalawa yun.
Ah, antayin ko yun.
Try mo yun, te.
Ang lamig naman dito, uy.
Pumunta-punta ka dyan.
Kasi gagawin mo sa kanyang ginawa niya, ginawa mo kay Eli.
Wrong turn ako dito.
Alam mo kanina,
<laughs>
Ba't ka kasi umalis dito sa tabi ko?
Uh.
Alam mo naman may balak ako.
Sinita na naman ako. Kanina.
Ano man yung tissue sa harap, oy?
Yun na.
Buti wala to kanina. Bad trip na naman to. Sinita na naman yung suot kong jacket ni Aisha at ano, sabihin pa niya, Mitch, yung ano.
Ano man yung tissue sa harap ng camera, oy?
Ano ba suot mo?
Mm, yung kulay ano, pero
Wala namang problema yun kahit anong suotin namin doon kasi winter naman. Ah, pinilingira lang talaga ng ano man yun.
Mm. Nasa dulo ka.
Plain rice sa bulalo.
Ha?
O, kanino pa? Ito po, oh.
Butter.
Ayun o, ang dami okay. Kumakain
Itlog ng
Ayan.
tayo.
itlog.
Itlog daw, itlog.
Dito tayo nag-aaway lagi. Sa sisig na Gina, may itlog yun. Sumama yun.
May kanin din yun, di ba?
Kuya, putol-putol yung order namin. Busog na kami sa hangin. Charot.
Ano
Hmm? Ito bang?
May patis.
Umuha tabang.
Ano, ipatid
Tira na to, wala na.
Wala na to.
Kailangan mo, te.
Na
Kuya, ang alat.
matabang o maalat. Hindi mo maintindihan.
May matabang, may maalat. Ano ba, saan ba sila makikinig sa atin? Biglang tumahimik.
Kinakain niya.
Saan galing?
Mataba?
Wala pala gani.
Mm.
Oh, special.
Hindi pala lumambot.
May buto siya.
Ano naman yung lahat ah? Ano ah?
Ba't sa'yo ang dami?
Yan, puro buto.
Nag-recruit siya eh.
Nag-recruit siya into company? Ano to, agency?
Sili dapat.
Ang sarap!
Yan ang mga sili.
Kung galit ka sa akin, ikaw lang dapat. Hindi yung magre-recruit ka. Ano ka, agency?
Wow! Panis!
Ikaw lang dapat. Hindi yung magre-recruit ka.
Pag inggit, pikit.
Grabe hugot ni ano.
Pag inggit, pikit.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi yung magre-recruit ka. Ano ka, agency?
True.
Tapos talagang guardian ng devil ko, hindi na natatanggal.
Kuya Sili po.
Parang, ang langaw, pag tumungtong sa kalabaw, akala mo na kung sinong na mataas.
Nel, hingi daw sili, Nel. Ha? Sili daw.
Para mag-hot naman po ako.
Ako din, sili.
Hindi na ah. Walang dyan.
Sili daw, isang, isang sako.
Pansakong sili, kuya.
Wala problema tayo.
Sarap ng ano, garlic rice. Try mo. Mm, sarap talaga.
Ay, walang plain.
Ayun, nasa tabi mo.
Kape to kape. Lahat chai pala to lahat.
Nalagyan, nalagyan sa sinangkapan.
Nalagyan na yan. Yun na.
Oh, sige, okay na yan.
Kaya na lang po kami sili, please.
Bayad ka?
Ayan. Ano Thank you.
Alam pa.
Pagpapagana.
Kaya nga, kanina pa ako nag...
Ano? Yan.
Pilit mo talaga ano. Puro sili.
Ayun nga. Seryoso?
Mm, sarap.
Pero ito lang ako eh.
Pag sumakit na ulo niya, sabi niya, uminom ako ng mahilig niya dyan, uminom ng Panadol ng tagdadalawa.
Dalawa naman talaga Panadol dito.
Dapat wala ko. Tubig na lang ako.
Mm.
Parang tanda ko yung tulog sa cellphone na gano'n.
Mm.
Yung iyak.
Nung iiyak.
Yung sa para pa dito.
May libre?
Ang dami palang kanin, no?
Yung sisig lang?
Ah,
Ang dami na.
okay. Yan ang itlog.
Ang pengi.
Hindi ano.
Pengi ako itlog.
Kayo na lang.
At hindi na.
Ayoko na din tayo.
Baga.
Tubig, pwede kayo magtubig?
Oo.
Parang libre tubig.
Wala bang pala libre tubig?
Libre naman yung tubig ay pero pagtapos bayad.
Patay tayo dyan.
Ah, yun na.
Ilan tubig?
May bayad yung tubig.
Tatlo lang po.
Tatlo lang, hati-hati kayo.
Mama siya. Hindi lang.
Malamig, regular.
Disposable Regular lang. Pahingi kami disposable cup.
Ayun, gusto ko. Kasi may kape na tayo.
Ito sa'yo. Sino pa nagkuha? Siya may-ari.
Ano? Sobra?
May, may, ba't may hawak ka na ng machine?
Mamaya ka pa, di pa kami tapos eh.
May hawak ng machine. Tingnan nyo nga yung machine nyo dyan, lagyan, bigyan nyo din sila ng...
Alam mo na.
Titingin lang ako sa labas.
Ay.
Natatakot sila sa machine nyo, kuya.
Matabang sa pag-ibig si Kuya. Walang asukal.
Wala nga asukal. Hindi mo nilagyan ng asukal.
Tanong kasi siya kanina, di ba?
Kuya, may galit kayo ba? Wala man asukal to ba?
Sabi niya dito, isa lang daw.
Sabi niya kasi wala asukal.
Isang sako lang daw. Hindi, isang sako lang nilagay ko.
Nano man ka, mami?
Ah! Yan mo na.
Wala man lasa, lasang tubig man to ka.
Oh, ilan, ilan pa ba?
Mm.
Ako din.
Tumatanda ng nanay nyo.
Shukran.
Ang hirap pag maraming anak.
Parang ka naman blessing paglaki namin.
Ah.
Oo.
Ah.
Ay. Ah.
Paugod ka na nun.
Ugod-ugod na.
Oo, kaso ugod-ugod ka na.
<laughs> Yung pala, senior citizen ka.
Kaso ugod-ugod ka na. Pwede na pag
Ayun pala. Abot ko ng sugar.
Ay, pagkakain na. Gatas yan.
Abot ng sugar, be.
Binuksan ko na para sa
Ayoko.
Ano sa sugar?
Ayan, nag-aaso ka? No, ang daming kanin. Hindi maubos na.
May aso, huwag kayo mag-alala.
Doon sa ba ah, samahan mo nga ako sa bayan.
Ah.
Hindi lang ako pang kilay.
Ay, ay parang ano, pag marami maglakad ako, eleven ako sa bayan eh.
Ah, high blood.
Yung?
Ang bone marrow. Ang nakaka-high blood yung taba talaga sa ano.
Matakot ka sa high blood ng tao.
Ang nakaka-high blood yung walang pera.
Yun, tama yun.
Yung totoo.
Mahirap pag Ito gusto ko.
Lalo na pag kayo. Tapos asawa mo pa umiinom, ay po na putang ina.
Yun lang.
Pindutin mo kasi ng ano, tangkay ng tinidor ba?
Hindi man niya abot.
Abot yan.
Iriba, iriba.
Ayan, ayan oh.
Iriba, itidan mo.
Ay, inahawakan ko.
Ito, itong ano, ito,
Oo nga.
Yung hindi mo ginagamit.
ito daw.
Ito oh, oh. O kaya yung kutsara mo, ito.
Ay, ina.
Ayan oh, oh.
Hindi pa kasi ako nagkakape.
Mindset ba? Mindset.
Uy, nanay natin yan.
Ay, sorry nga.
Tapos natin kumain, ang lakad natin pag ganun.
<laughs> Oo.
Bakit?
Para matagtag ng konti.
O, para matagtag tayo.
Mamatagtag. Dito sa bayan tayo ah.
Kasi ay, sigurado yung pag-uwi nyo, tu- tulog agad ang gagawin mo.
Eh, ano yan? Ito.
Oo.
Alam mo naman, mamaya.
Alam mo yan, pag nakita niya na yung higaan niya,
Gagano na ganyan, me.
wala na.
Wala na.
Tapos sasabayan ka pa niya ng utot, wala
Wala
Aray ko.
na.
na. <laughs> Uy, huwag maingay. Kaya, kaya ang nanay natin. <laughs> Nandito ba yung kinakwento nyo?
Alam mo naman yung nanay na, ay, wala man yun.
Wala, wala, wala. Ah, wala. Sino ba yun?
Oh, biro lang yun ba? Uwi niyo, sabi nila thirty minutes.
Ako. Matutulog na ako. Ayaw niya akong patulugin.
Matulog na kaya kami.
Ginigising niya ako.
Ginugulo, ginuguluntang ko lang yan, oh. Kasi pag yan na natulog, zero balance tayong lahat.
<laughs>
Alam niyo yan.
Kinakabayuan ako. <laughs> Hindi ako makatulog.
Error ka mo, error.
Yan ang founder.
Dulsal ako.
Error, error.
Oh, error kami.
Mapping, mapping.
Mapipulos.
Error. Bigla ako ah.
Nabigla na ako. Bigla yung kain.
Hindi ko yung uwi ah. Ilan yung, may buto pa dyan?
Buto ko pwede.
Walang buto yun sa inyo?
Ayun. Andito sa akin.
Wala.
Talaga?
Oo.
Meron.
Uy! Mamaya na, uy. Kasi kung dalawa lang yung buto, hindi ko yung uwi yung ano. Buto.
Ayan mo. Uy mo.
Tatlo man sila kasi doon, hindi po pwede.
Mag-aaway yun eh.
Kaya nga. Tatlo, isa.
Mag-aaway-away sila.
Dalawa, tatlo. Mm.
Hindi ako man malunok ngayon, no.
Kaya ano to, kay Mila. Bigyan mo Mila.
Agawin ng dalawa yan.
Mamaya.
Ayun, dito nga oh.
Hindi, gusto kasi nila. Mas maganda kasi hinahasa-hasa nila yung ngipin nila.
Dinadila na ano.
Ngipin.
Dapat yan sa ano.
Nakakasa naman yung ngipin nila. Ubos na yung kama ko. <laughs> Kakahasa ng ngipin lalo si Kobe. Ubos na yung kama.
Ikaw naman kasi, magpapabuntis ka lang, apat pa paa.
<laughs> Tumatahol pa.
<laughs> Magpapabuntis ka lang din, dalawa pa ay, ay ang tenga, malaki pa.
Tas
May buntot pa. Diyos ko po, eh, hindi na namin alam kung kailan bibinyagan yung tatlong anak mo.
natahol pa. Wala pang pera. Mamamas ko na lang muna daw. <laughs>
Mamamas ko.
Gawin ko kayang Santa Claus yung tatlo.
Uy!
<laughs>
Dali kaya natin yan sa ano, Corniche.
Corniche. Pag dinala sa Corniche kasi pinagkakaguluhan.
Uy, tara. Uy, di ba gipit kayo? Ma mamasko kaya tayo. Magaling kasi sa Gina. Kaya ko kumanta.
Tinry na namin yon. Tinry na namin. Dito kami na-reject unang-una.
Sama ka? Ha? Sama ka?
Okay na lang.
Mamamas? <laughs>
Matulog na lang ako.
Biglang nag-back out.
Nangangaroling daw.
Ako siya taga-kanta. Oh, ito.
Ako taga-sayaw.
Ito nga taga-sayaw eh.
O tayong dalawa.
Agaw, agaw.
Ikaw, taga...
Ano na kayang mangyayari? Imagine niyo kung ano mangyayari pag sila ang tagasayaw.
Uy, uy.
Si Jennifer. Ito.
Yeah.
Ako, taga-singil.
Singil pala.
Taga-singil pala talaga. Taga-singil ako,
Jennifer, ano ang ano sa ano? Sa group?
Hindi, ganun lang.
Taga-palakpak nga siya.
Hindi.
Na, ano.
Walang ganun.
Anong gagawin ko? Gugulong na lang ako pag ganun.
Hindi, magpapatawa siya.
Gano'n na lang. Taga ba to pag hindi? <laughs> Nagbibigay.
Dal dala-dala mo ba yung oy, dala
Pag wala nagbigay.
Buraot.
dala-dala mo ba yung ano, yung kasirola natin doon, lagyan mo ng tali at dito, tok tok tok.
Oo, yun nga.
Banda.
Ah, nilalagyan na ng tubig.
Dalawang kutsi, dalawang ano ba?
Tignan natin.
Tignan ko lang pag nag-viral.